Hi sir, sa inyo po. Pili kayo sir. Pili sir. Meron din tayong mga sisling sir ha. Sige po. Pwede kayong umupo muna sir. Tapos pili na lang isa po. Thank you. yung xiaomai nato sir, malalakas yung malalakas po isang dinugan mo, tsaka isang litiyong kawali ilang rice po? kawali, dinugan, rice

Ano na sir, po na kayo, sir. Advice. Um, so, sige po ako na bala, sir. Hmm. Sir, pero po ah. Uh. Sir, pero maka Aputanan niyo o. Ano? Ako nung matagal so, yan. Yan pa, ayaw ka daw ano niya. Bawang date. Magsa ba yung... lang ka na. Ikaw ka pa buwan. Okay, sir. Kain kayo sir. Tara sir. Puka na sir. Ako na bala sir. Kahit mamaya kami ng bite, sir. Kanin, sir, meron tayo, ha? Ay, bossing. Yan na, yan. Hindi po, kaya okay, kayo, sir. Puna kayo, sir. Magluto lang mabilis, sir. Pa Sige po. Sir, parang po ako sir. iba sa Hanli Saboyan, sir, ha? Pwede yung yun. Thank you po.